Doc, meron pa tayong isang guest.
Go, go, go!
Kasama po natin sa Zoom si Doctor Gerald Abergos, isang kilalang sociologist at kaibigan na ng ating uh, himpilan. Magandang hapon po sa uh, Doc Gerald, Franco Reyes po at Doktora Luisa.
Ay, magandang hapon at ah, magandang hapon din sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa atin ngayon.
Kamusta po kayo, sir?
Doing good, doing good. Okay naman. Masaya.
Opo, sir.
Yeah. It's a weekend.
Weekend, thank you po for joining us. Sa inyo pong pananaw, sir, bilang isang sociologist, nagiging social advantage po ba, lalo na sa atin, sa mga Pilipino, yung pagiging bihasa po sa Ingles?
Eh, that's true. Talaga naman nagiging advantage ang pagiging bihasa sa Ingles.
Mm-hmm.
At ah, nakakalungkot kasi pag sinasabing pag magaling mag-Ingles, laging sabi, ay, Inglesera yan, ay ganyan. Laging, laging may apprehension eh.
Mm-mm.
Pag, ah, pag nagsasalita ng Ingles ang isang, ah, isang Filipino na ah, pag nag-i-Ingles, karaniwan sabihin, ah, oh, sige, ikaw na, yung mga ganun na, na, na pasosyal, pa, but it, does, it doesn't have, it doesn't have to be that way eh.
Correct. Social. Mm-mm. Mm-hmm.
Kasi sayang, ito yung panahon natin para express ang sarili natin. Ah, kung tayo man mag-Ingles, no, wala, walang masama na mag-Ingles tayo at pwede naman natin expression in Filipino.
Mm-mm. Mm-hmm.
Madaling, mas kasi mas madaling mag-express ng sarili sa wikang Ingles.
Correct.
Kasi yung, yung words na ginagamit natin sa wikang Filipino, mahaba, ah, madami.
Mm-mm.
Samantalang pag wikang Ingles, nasi-shortcut kasi natin siya ng konti.
Precise, oo.
Problem is, the problem is pag ikaw naman ay Ingles na Ingles, yun namang mga sa paligid naman natin na nahihirapang magsalita ng Ingles, it seems na parang parang tayo pa yung inaaway nila na people na who's, who's just trying to express themselves.
Mm-mm. Opo. Mm-mm. Pa, Doc, may napansin lang ako. Pop culture po ito na uh, gagawin ko yung example, Doc uh, Geralda.
Hmm.
Parang halimbawa nagsalita ako na itong phenomenon na to. Phenomenon? Parang nagiging yung paggamit po ng Ingles, nagiging tri- natitrivialize or nag, ginagawa na lang siyang katatawanan.
Kasi yun, yun yung mga yung mga tao ayaw na mag-aral, ayaw nang dagdagan yung kanilang ah, kaalaman sa Ingles.
Mm-hmm.
Ah, wag nating wag nating gamitin excuse ang ibang tao na magaling ang ibang tao at magaling, ma- marunong magsalita, mabilis mag-express at para bang sinisiraan na kung sa, sa palasak ng salita, ino-okray natin yung mga words na ginagamit just because mahina tayo magsalita, ng, ma, ma, ang level ng pagsasalita natin ng Ingles ay hindi kasing galing nila.
Mm-mm. Yan, oo.
Sa halip na, uh, alam mo yun, sa halip na, oh, that's, ano, ano, ano yung word niya?
Mm-mm.
Ah, phenomenon. Ang hirap palang banggitin, ano? Pero sige, I'm gonna study that.
Mm-mm.
I'm gonna, I'm gonna practice that. Sa halip na gano'n ang pag-iisip natin, eh, ino-okray kagad eh.
Mm-mm.
Sa halip na i- i-appreciate, i-acknowledge, at i-acknowledge yung sarili na, ang galing niya, I, I have to learn how to speak that way too.
Mm-mm. Correct.
Anong gagawin? Gagawin pang reason na Ah, mas mas okay magsalita ng wikang Filipino dahil ito'y nagpapakita ng iyong ah, ah, yung pan- nasyonalismo. Hmm, wikang Filipino nga, kilala mo nasyonalismo. Kilala mo ba ang mga bayani natin? Alam mo bang history natin?
Mm.
Samantalang ang wikang Ingles, kung lalo-lalo na pag ginagamit natin in, in, for communication, mas na-express pa nga natin at gusto mong pakilala talaga ang, ang kultura ng Pilipino.
Mm.
Mag, magwikang Ingles ka para ma- ma- malaman, makita, because English is, is a universal language. As of now, uh, most of the countries know, know how to speak English.
Mm.
So kung sabihin mo nationalism ang pag-uusapan natin, go and speak English and talk about our country.
Correct. Oh, napakaganda nung ginawa mong yun na, uh, Doc, ha. So English nga ang salita mo pero ang pinag-uusapan mo ay pagmamahal sa bayan.
Mm-hmm. Kasi, kasi sinasabi na ano, eh, di ba, yung uh, eh, ang hindi magmahal sa sariling wika ay higit pa sa, at ay higit pa sa hayop at malansang isda.
Eto pa, opo. Go ahead, Doc. Mm. Oo.
Ano ba yung pagmamahal sa sariling wika? Hindi ba natin mahal yung sariling wika natin because we speak in English?
Mhm.
Y- y- yan eh. Uh, ilagay natin sa context in, uh, in Philippine history at uh, uh, sinasabi na si, si Quezon ang ama ng wikang Filipino.
Mhm.
Well, that's good. That's good. Pero pakinggan po natin kung ano ang, ang mga recorded at video recorded na speeches ni uh, Pangulong Manuel Quezon.
Puro English. <laughs>
Puro Ingles. So does it mean, does it mean hindi siya makapilipino?
Oo.
No.
Mm.
He was expressing himself and and the and the country sa sa mga sa mga banyaga.
Mm.
Kaya Ingles ang ginagamit niya, pero it does not mean na hindi niya mahal ang mga ang, ang, ang ating bayan.
Mm. Correct. Opo.
So, yun lang eh, huwag natin i-co-connect, ko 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 connect yung uh, pag pag ikaw ay palasalita ng Ingles, hindi mo mahal ang ang bayan mo.
Mm.
Kung mahal mo ang bayan mo, di express what pag-aralan mo kung ano ang, ang nilalaman ng iyong kultura.
Correct. Opo. Last question for me, Doc uh, Gerald, ano, magbabaril ako sa paa.
Apo.
Magbabaril ako sa paa sa tanong na to.
Hmm.
Ano po ang papel ng media, Doc, sa paghubog ng pananaw ng mga Pilipino sa pagsasalita po ng Ingles at pagmamahal na rin sa sariling wika?
That's, ah, oo, siguro, siguro magkaroon din tayo ng ano, no, magkaroon din tayo ng uh, social control na kapag merong mga tao, may mga programa, may mga pagkakataon na ang isang person o isang grupo uh, is trying to speak in English, eh, wag naman nating okrayin. Wag naman nating, mm, ikaw na yung magaling, yung, yung ganun ba, ano? Na uh, para bang ang wikang Ingles, pag ako'y marunong magsalita ng wikang Ingles at magaling ako, para bang ito'y kinakababa pa ng aking pagkatao at aking pagka-Pilipino. Huwag naman po sana natin ganunin. Mag-social control din po tayo na uh, a person who's trying to, to express himself for whatever language ang gusto niya i-express ang sarili niya, does not mean hindi niya mahal ang kanyang sariling bayan. So, yun lang, medyo paggalang lang din po uh, sa mga taong ah, mas madaling mag-express sa, sa wikang banyaga, hindi naman ho ibig sabihin na when you're speaking a foreign language, na English are our second language na talaga, no?
Mm.
Na hindi naman natin mahal ang ating bayan.
Mm.
Hindi naman, it does not follow, it does not follow.
Hmm. Sir, merong isang libro uh, I came across with, uh, ang, uh, ang title niya ay Philippine English. Uh, anong comment mo dito yung pagka ito, ito sa tinatawag na Philippine English?
Ano po ba yung, hindi ko ho nabasa yung librong yun. Ano po ba yung
Yung parang it's a, it's parang yung ano siya, pinapakita yung development and structure po ng uh, sociology in English sa atin pong uh, bansa.
Mhm.
Yung uh, paano na
So, ibig sabihin yung, yung the way we speak or yung sentence construction natin, ganun po ba yun? Hindi ko po kasi nabasa yung libro.
Oo. Yes, pero parang doon din sinasabi na parang ngayon, 'di ba, may mga Taglish na tayo, uh, ayun, uh, parang it's nag yung transition, ang tawag doon yung um, evolve, yung pag-evolve, yung English natin from the very beginning.
Yeah, nag-e-evolve na yung salita, correct.
Tas yun yung tinatawag natin Philippine English.
Mm.
Oo.
Oh, I understand. Oh, ang wika naman ay isang ah, parte ng ating kultura.
Oo.
To, it's a tool to express ourselves, to express our story, to express our culture. Kung tayo man ay nag, nag yung yung from from the straight English that we learned nung panahon ng mga Amerikano, nung, nung mga Thomasites ay tinuruan tayo. Kaya yung mga lolo't lola natin, mga grand-grand lolo't lola natin, ang gagaling magsalita ng Ingles kasi direkta ang kanilang pagturo ng Ingles eh. Galing sa mga sa mga American soldiers who was educating the Filipinos at that time. Ah, matino, maayos, fluent uh, tenses uh, are really good. Pero pagdating ng panahon, para bang nagdudwindle, ano? Kaya sinasabi kanina, napakinggan ko po yung, yung sa programa natin nung una na ah, siguro yung mga teachers kailangan din na ah, mas mas tutukan pa ang pagtuturo sa mga bata or teach teach the teachers.
Mm.
So sinasabi nga ano na tutukan din ang mga teachers na maging magaling talaga. Pero y- y- you know what? Ah, yung pagbabago ng salita, eh, meron naman tayong yung Filipino English, ah, English Baroque. Meron pa yung mga ah, Singlish, yung mga sa Singapore, iba sila mag-English.
Mm.
Ang mga Japanese, pag nag-English sila, dahil the way they speak, uh, it's predicate then subject, then subject and predicate, yung, yung magkakaiba yung tenses. However it is that you, that you say it, uh, as long as you're expressing yourself, and then naiintindihan ng, ng kabila, ng kausap mo, the other party understands you, that's it. Uh, kung gusto nating maging magaling mag-Ingles at tama ang tenses, oh, in, in fact, kung papakinggan natin ang, ang mga ang mga foreign countries, hindi rin naman tama ang kanilang mga tenses.
Mhm.
Uh, we, we was here first, no? We was here first. Yung, yung kumbaga yung, yung pagsasalita na hindi naman tama at maayos ang, ang tenses na pa, nakikita natin yan sa colloquial na pag-uusap, sa, sa panonood natin sa media, ano na parang sablay pero pero mga Amerikano yun na, pero British yun na, bakit sablay yung kanilang tenses?
Mhm. Opo.
That's it. It doesn't matter that much. Kung tayo ay magiging, uh, alam yon, Titignan natin yung talagang yung full na maayos ang grammar ay eh, grama-, grammar na titignan natin at hindi yung ano, at hindi yung context at hindi yung story ng tao na gustong i-share sa atin.
Mm. Correct.
Mm.
Ayan.
Okay.
Maraming maraming salamat po.
Sir, maraming salamat po for your time.
Thank you very much. Uh, magandang hapon sa inyo lahat.
Salamat po, Doc Gerald Abergos, isa pong kilalang sociologist.
Sociologist. Ah, basa tayo, partner.